Sa Liberal Party.
Ayan. Ilang layer to guys. So, may turkey ham, bacon, tsaka ano, yan pa. Baon ng aking sweetheart. Baon ng aking darling. Ayan. Lagyan natin ng para tatlong layer siya, guys. Ayan. Ayan. Panalo. Ayan, di, si, parang bumili na rin siya ng Subway, pero mas madami pa ito sa Subway kasi maraming laman. So, ganyan siya guys. Ayan. So, balutin na natin.